Good morning mga kajang. Have a nice day mga kajang. Ayan mga kajang. Welcome to my channel. Nandito tayo sa mga suki natin sa ikutan. Ayan mga kajang.
Hindi, yun pa. May lata dito.
Oy, mainit dito. Ano ba ito? May pugon.
Saging.
Ah, saging. Oh, sige, layo mo dyan.
Na ka na!
<laughs>
Ay, garapon ba ayaw mo na?
Uy, may ano ha, halo-halo ha. Ayan. Buena mano. Buena manong suki.
Eh, puso dyan. May
Kala ko bote. Ayan, mga lata.
lata sa court.
Ah, halo-halo, halo-halo. Ha?
Nabili ka ng garapon ng ganyan?
Garapon? Hindi yan? Oo, ito lang. Ah. Ayan, timbangin natin. <laughs> Kalakal lang suki natin. Dito tayo, nakakulit tayo dito kay ano, Mang Julio. Suki natin. Kaya Sabado kumukulikta tayo dyan. Pasukin natin dyan sa street na yun. Ayan, nakaupo siya oh. Nag-antay na nakaupo. <laughs> Punta natin. Kunin muna natin yung kay Busing yung ano, mga Wilkins. Marami ng Wilkins na dito. Suki natin.
Wala ko panali, kuya.
Ah, sige lang, okay lang, Busing. Ito lang. Yan. Ibaba mo lang, Busing. Ibaba mo lang. Yan lang, Busing. Yan lang. Meron pa. Ah, meron pa. Anim. Yan, ayan na, natali muna natin mga kadyan.
Yung umaga, pagising mo.
Ayan. Mga plastic. Kaya karton. Yan lang, karton mo. Yan mo dito. Ito.
Ito lang.
Ayan, sige.
Kunti lang.
Nagtipid ka ata ngayon ha. Mukhang karton. Ito lang karton mo.
Oh, yan lang.
Ito mga 1. Wilkins. Ito mga Wilkins na ito 1.5.
Ito. Ito.
Ha? Ito lang. Ayan. O, 2 kilo tong karton mo. 2 kilo. <laughs> 6 na piraso lang boss, kinukuha ko. Hanggang 6 na piraso piso. Ano lang kasi yan, promo ko lang sa suki ko. Promo lang, oo. Oh.
Kunin mo na nga yung Alfonso.
Ayan o, sige.
Ala, ano ba to? Tama mo na nga.
Ayan, 4 na Wilkins.
Tama mo na nga itong ano.
4, ay ba, kasama pa yan. Sige. Yan, dito tayo sa mga suki natin.
Hindi naman na ito ginagamit kasi.
Oh.
Bebe,
Ito, plastic, plastic, plastic. Plastic. Oh, ay.
Ayan na, dami na. Halo na, mga bote, alambre. Ay, may bakal din. Diba, nauubos lang doon sa mga ano ko. May mga baby doon sa amin. <laughs> Oo, ginagamit sa baby kasi yan eh.
Oo, may mga nangihingi.
Oo. Doon sa amin talaga, mauubusan ng dahon yan. Oo, mauubusan yan. Dito, maganda oh.
Pero bahala ko yan.
Oo, sige. Sige. Ay, mga lata. Ang daming lata. Lagay mo. Alta, malalat. Ito, may bukal dito mga kadyang. Ayan. Bukal. Tabi-tabi po. Ayan, may bukal siya. Lumalabas dyan yung, ayan, yung tubig sa ilalim. Hindi nawawala ng tubig. Ayan. Yung papaya, papaya, papaya. Dito tayo mga kadyang, sasukin natin. Antay lang natin yung kalakal, ilabas. Ay, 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 ay. Mga ano, 1.5. Ay, ito lang nakukuha. Yun, sa inyo naman ng soft drinks. Ito, tinitimbang na lang ito eh.
Okay.
Sabon?
Sabon.
Sabon?
Oo.
Hindi yung makuha. Hindi lang, anong piso yan ang piso? Ha? Timbangin lang. Yung timba kasama?
Hindi ba?
Ah, hindi. Akala ko kasama.
Yung magano, kaya ba?
<laughs> Sige. Ha? Oh, yan. Yan. Pwede. Dito pa na. Ayan, pwede. Baba mo, baba. Ito pala, meron pa. Ayan. Saglit lang, bilangin natin ha. Sige. Ang dami lata, oh.
Oo, nakuha ang kabila.
So, karton. Ay, di mo nakuha din yung kabila. Oh, sige. Sunod na lang yun. Sunod na lang, madam. Sige.
Ang bote?
Ayan, bubog yan. Bubog sili. Plastic.
Mga puti sa lalim sa labada. Alam mo kay Papa mo.
Itong timba, sama na ito. Ito. Sama na. Ayan, ito, may mga bubog yan. <laughs> Piso. Piso. Ayan, kasama pa ito. Monoblock. Monoblock din. Ayan, may mga wasing tayo. Binaklas na ni Bossing. Wala nang motor. Ayan, baklasin pa ito, Bossing. Hindi pa pala natanggal yung mga, ano, tawag dito, yung mga propeller. Yung propeller, oh. Tinanggal lang talaga motor. Motor lang tinanggal. Ayan. Sige, babawasin na lang natin, Bossing. Oh, kasi tatanggalin ko rin yan. Babaklasin din natin. Ayan.
Alin ang hindi dyan pwede.
Ito, may mga bote. Ha? Ayan, yan, yung sa gitna. Ayan to. Hindi na ako kukuha yan, taka to. Ayan pa, may mga baklasin pa dito, mga tornilyohan.
Dadaan yung ano dito yan eh.
Ay, dadaan dito. Ah, sige. Yan, kasi may dadaan ano. Deliver. Sama ka na. Ayaw mo? Bakit? Eh, tutulong ka sa akin. Ha? Mag-ikot. Mag-ikot tayo. Ha? Ayaw mo? Ha? Wala kasama yung lola mo. Mahal na mahal mo yung lola mo. <laughs> Dito tayo sa Sokay, mga kadyang. Ayan. Hintayin natin ilabas yung mga kalakal niya. Oh, tulungan mo na si lola mo doon para ilabas na yung kalakal niya. Oh, ayan, si Dogi. Oh, Dogi. Ano, Dogi. Oh, wag mo akong kagatin, Dogi, ha. At ayaw kong mapakagat. <laughs> Oh.
Toilet?
Ha?
Toilet.
Toilet. Anong toilet? Toilet? Hindi naman ako kukuha yung toilet.
Pwede naman ah.
Hindi ah. Hindi na, bossing. Hindi na kukuha yan toilet sa <laughs> Hindi yan nakukuha mo, boy.
Ikaw,
<laughs> Oh, ikaw daw ibinta. Ayaw mo naman, sabi ko, sumama na siya eh.
Yan.
Oh, para sabi ko,
Para wala kami makulit dito.
wala akong katulong, sabi ko eh, sama ka na, sama ka na eh. Ayaw daw niya iwanan yung lola niya. Ayaw niya iwanan lola niya eh. Oo, ayaw. Mahal na mahal niya yung lola niya. Ah.
Okay.
Oo.
Ayan, dami bote. Ang dami bote. Oh, boy, ibigay mo na ito kay Lola Masako. Ayan, dami. Puro bote, plastic, oh. Ayan. <laughs>
Hindi ko lang manonood.
Ayan.
Yes, akin yung may TV.
Ano pa ito? Ang bakal.
Para.
Palodo. Ayan, palodo. Sama mo ito.
White. White.
Ito bakal. Ayan muna. Ito na muna tapaludo mo. Ayan, ito pa. Marami pa plastic. Grabe ah. Dami. Ay, may basag na bote. Basag to, basag. Oh. Ayan, ito pa, mga plastic. Kasama yung timba na yan. Tama?
Ay, hindi.
Yes. Hindi. Hindi. Ayan, mga kadyang. Malapit na tayo mapuno. <laughs> Ayan, hindi pa tayo masyado punong-puno talaga. Ayan, dito nakakuha tayo mga Wilkins. Ayan, marami mga Wilkins. Nag-extension na tayo ng karton para pagdaan natin doon sa mga highway, mga suki natin. Ano na tayo, mapuno na tayo. <laughs> Nakakuha tayo ng washing yan. Ang kinatay na na washing, wala nang ano, motor. Ayan, marami tayong nakuha dyan, mga 1.5. May mga bote dyan, plastic. Ha? Saan?
Tanpan kasi.
Ah, saan? Ano ha?
Meron pa akong bote para maliwaliwanag yung aming ano.
Ah, sige, sige. Ah, ito eh.
Oh, ito pa. Tinitimbang yan?
Hindi timbang to.
Talaga?
Oo, timbang. Ano. Papakasin nga natin yan. Ito, hindi na kukuha ito eh. Stand yan. Oo, hindi na kukuha yan. Ay, ito na yan. Mga plastic, mga ram, mga ayan, mga suki natin, mga plastic, yan, mga Wilkins, nagbenta sa atin. Yan, ito pa, mayroon pa dyan sa loob. Akin na, boy. Ang init na. Ah. Oo, karton, pwede. Sige, kunin mo, boss. Eh. Tapusin ko muna dito. Tapusin ko muna. Ito, dito. Lagi mo na, boy. Lagi. Okay, pabo muna dyan. Wala na? Wala na daw. Wala na.
Ah, sige, dali mo dito. Dali mo karton. Ah, ay, pata. Uy, may papaya pa oh. Ang ganda oh. Dami mga papaya dito. Ay, yan. Oh, yan. 5 piso yan. Yung ano, yung isa. Yung isa, 5 piso. Kaya, wag yan. Tinitimbang lang yan.
Oo, ito.
Tinitimbang. Yan, 5 piso yan.
Isa naman eh.
Oh. Yan, dalawa oh. Ay, hindi.
Dalawa.
Hindi yan. Iba na yung kulay. Yung mga malinis lang ito, 5 piso. Yan, timbangin natin kung gusto mo. Titimbangin natin yan. 5 piso ang ano, kilo. Yung isa, lima.
Dito na, para wala nang maiwan.
Sige, bahala ka.
Akin lang naman yan eh.
Bahala ka. Ito, dami, dami, dami mga papaya, oh, malunggay.
Yan gunting. Ay, maliliit lang ang bunga niyan.
Oh. Oh, dami, oh, dami. Sipag mo pala magtanim dito. Dati nung dumaan ako dito, wala pa itong mga papaya. Ah. Ngayon, no, dami na.
Oo, hindi. Saka nung nakita ko yan, basurahan yan.
Oo nga, oo nga. Ito, mayroon pang banabaw.
Tinaga ko linisin yan.
O, ano yan? Tuba-tuba. Tuba-tuba, pang gamot sa mga bata, oh. Sa sakit ng tiyan.
Hindi, kaya ko lang naman.
Yan. Ito, may sili pa, oh. Siling labuyo, oh. Ha? Tangad. Tangad ang tawag sa amin yan. <laughs> Hindi yan labuyo, tangad.
Iba yan.
Oh, ayan, may mga katalbos kamote. Sipag ni Busing, oh, may ampalaya pa, oh. Daming gulay.
Tinatalihan ko, kinakain ng hayop eh.
Daming gulay. <laughs> Ayan. Ayan na.
Tama, tama mo.
Di, wag. Eh, ano to? Lima to.
Huwag mo nang alisin.
Lima yan, lima. Di, wag natin alisin. Pero lima yan. Ayan, ayan.
Oo, huwag mo na alisin.
Oo. Ayan, si Busing, oh. Ayan, suki natin.
Bawasan mo na lang sa timbang.
Ayan. Ayan, mga kadyang, pauwi na tayo. Ayan, marami tayong nakuha ang ano na naman ngayon, Wilkins. Ayan. Meron tayong mga timba, ayan, mga washing machine, ayan, mga binaklas na washing machine. Ito, meron tayong mga electric fan. Nakakuha tayong dalawang electric fan. Ayan, mga karton. Ayan, sa loob niyan, marami. Puro bote. Ayan, mga kadyang. <laughs> Pauwi na tayo. Uwi na tayo. Para mga plastic. Mga, ano to? Tawag dito. Crib. Mga crib ng bata. Ayan. Pauwi na tayo.
Thank you for watching mga kadyang.
Bye-bye na. God bless.
Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.